Nakaramdam kami ng lindol dito sa Quezon City. Na-monitor po ba ito ng Philvocs at ano na po ang kasalukuyang update dito, Dr. Bacolcol?
Yes, so meron po tayong lindol kanina at 8:24 a.m. Yung epicenter po niya, na-plot po namin sa 5 kilometers south, 39 west of Calaca, Batangas. And tectonic po ito and yung lalim niya po ay 14 kilometers. Yung magnitude niya is 5.0 and yung instrumental intensity is 5 in Lemery, Batangas.
So, Dr. Bacolcol, nasa area ng Batangas, na-trace nyo sa Batangas, ano po, 14 kilometers ang lalim. Malalim ba ito, mababaw by standards?
Mababaw po yan, 14 kilometers. Considered as a shallow earthquake. Kaya po siguro maraming nakaramdam.
Yan, oo. Kasi akala ko kanina may multo dito sa mikropono ko, gumagalaw pakaliwa eh. Gumagalaw siya mag-isa. <laughs> Pero, so sa Batangas po ang pinaka-epicenter?
Yes, south 39 west of Calaca, Batangas.